Kahit bawal, tinangka pa rin uh, magkilos protesta ng daan-daang raliyista sa Mendiola sa Maynila. Pero hindi rin sila umubra sa halos apat na raang pulis na ipinakalat sa lugar. Nasa frontline na balitang yan si Gio Robles.
Mula Recto Avenue, nagmarcha papuntang Mendiola sa Maynila ang daang-daang raliyista ng ilang progresibong grupo. Kabilang sa kanilang mga ipinoprotesta ang suliranin sa pabahay, sahod ng mga manggagawa, mahal na presyo ng bilihin at ang kalidad ng edukasyon. Pero hindi pa man nakakarating sa Mendiola, hinarang na sila ng mga pulis bago umabot sa Legarda Street. Ayon sa pulisya, hindi naman kasama ang Mendiola sa mga lugar na pinapayagan ang protesta.
Meron tayong apat na Freedom Park dito. Ito yung Liwasang Bonifacio, Plaza Miranda, Plaza de la at Plaza Moriones. Ito'y pagpapakita lamang na nirerespeto natin yung kanilang karapatan.
Sinubukan pang makipagnegosasyon ng mga raliyista pero hindi sila nakapalag sa halos apat na raang tauhan ng Manila Police District. Kaya walang nagawa ang grupo kundi bumalik sa Recto para doon ipagpatuloy ang inihanda nilang programa.
Sapagkat tayo raw ay mga informal.
Ilan sa mga nakiisa ang grupo ng Pangisda Pilipinas. Kung sila raw ang tatanungin, bagsak ang gradong ibibigay nila kay P B B M. Hindi raw kasi sapat ang mga hakbang ng administrasyon para protektahan ang kabuhayan ng mga mangingisda. Idagdag pa ang nagpapatuloy na tensyon ng Pilipinas at China sa West Philippine Sea.
Sana ang hakbang na gawin ng ating pamahalaan dito ay mapagkaisa, mapagtulungin at matunguhin natin ang dating kalagayan ng ating West Philippine Sea bilang communal fishing ground na malaya ang lahat para mangisda, para kumuha ng kanilang kabuhayan nang walang nagaganap na kaguluhan, walang nagaganap na alitan.
Nagbabalita mula sa Frontline, Gio Robles, News five.
Mga kapatid, Julius Babao po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa mga frontline ng mga balita, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.